Good morning, good morning. Today is morning. <laughs> At pupunta ako dito sa aking kasi dito naman. Check natin to. Baka maya-maya maluto na hindi natin alam. Magulang na pala. Mga kamatis. Ayan. Ano? Check, check, check. Yan. Punta tayo dito kasi yung sinungkit kong saging ay parang nahinog. Tingnan ko nga. Sabi na nga eh. Nahinog na talaga siya. Hala, nahinog na talaga siya. Oh, tingnan mo. Nahinog. So, ano kaya? So, ano kaya? Anong gagawin? <laughs> Yan, kuhanin ko na lang. Yan, kuhanin ko na lang dun sa ano. Paano kaya to? Tagpasin ko na talaga ito. Yan, para ano. At ang dito naman ay natumba. Ito naman oh. Hindi pa siya ano, gulang. Hayaan ko na lang siya dyan. Samantalang dito. Yan, tapos na yung nagpupuso dito. Yan, ayan. Pwede ko nang kuhanin ang puso pero maliit lang siya. Maliit naman. So, ano to? Kuha pa ako dito ng ano, ng dahon ng bayabas para lalaga. Marami pa ako dito bayabas. Oh. Mga native na bayabas. Pero doon, meron ako doon ano, yung malaking bayabas na may ano siya. Yan, paano to? Kuhanin ko muna to. Kuha muna ako ng panagpas para tagpasin natin yung saging na puno. Para ano, sandali ha. So, ayan, tinagpas ko dyan. Tapos nabali yung isang saging. Ayan. Marami talaga siyang ano. Yan, nabali yung isa. Diyos mio. Tapos, ayan na. Sus, Diyos mio, ang daming <laughs> na anuhan. So, tagpasin ko na lang muna ito, putulin. Yan ang mahirap pag maraming mga katabi na sa akin. Sa probinsya kasi sa amin, magkalayo-layo ang puno eh. Kasi, alam ko. So, tagpasin natin ito ang isa. Para ano, ito oh.
Para sumibol siya. So, ayan, yung mga bali. So, daming na ano. Dito ko na siya itambak sa puno kasi pag dyan itatambak ang mga dahon, siya ay fertilizer din. Ayan. May gagawin ako dito. Ayan siya. Lulutuin natin yan. Makikita nyo yan kay Lory's Kitchen. Ayan, may gagawin ako dito. Masarap din siya utongan. Diba? So, ayan, dyan ko na lang din tinambak. Tsaka na andoon. Yung iba. Lagpas ko na yung puno. Ay! Kapoy man ay. Natapos na din. <clears throat> Lagay natin ito sa ano, sa loob. Ang ating saging na pusuran ay utungan. So, ayan. Sipiin natin. Lagyan natin ang isa kanya. Puno na talaga siya. <laughs> Ay, Diyos mio. Hindi na talaga napigilan. Malalaki ng ano. Bigyan ko nito ang ano. Si Jelord tsaka yung kapatid ko. Ayan. So, ayan na. Diba? Ang ganda niya, oh. Ayan.
Ay, so, maghugas muna ako ng aking kamay. So, andito na yung ating saging. Sobrang tataba niya, oh. Ayan. Gusto niyo kumuha tayo ng isa para mapakita natin. Ito, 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 ito. Kuhanin natin. Ayan. So, ito. Buksan natin. Ayan. Tingnan natin kung wow. So, kuha tayo ng tinidor. At mula sa puno. Oh, di ba oh? Sarap. Ay, nalaglag. Ito, ito, ito siya. Ayan. Hindi pa ako nag-almusal. Kumain na ng ganito. Hinog sa puno. Masarap siya. Wala siyang buto. At ang lalaki, ang tataba, mas malaki pa siya sa saba. Mas malaki siya sa saba. Wala pa akong almusal. Ayan siya. There's no any buto-buto. Sarap. Malinis, oh. Sarap. Ayan siya.
Ang tataba. Tataba, oh. Ayan. So, yan lang po. Thank you so much. Kumain na ako. This is Lory's Garden. Thank you so much. Pag may tinanim, talagang may aanihin tayo. Ayan. So, may mga lupa dyan o meron kayong mga backyard, pwede po kayo magtanim. Sa mahal ng bilihin ngayon, promise. So, thank you so much. At mega love shoutout sa inyo dyan. Sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please to subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga parating na vlog about sa aking garden, sa mga kasagingan. <laughs> Bye-bye and thank you. God bless po. Bye.